Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Sa konteksto ng demokrasya, hindi mawawala ang usaping halalan at ang malaking papel ng ginagampanan ng Komisyon sa Halalan sa pagsasagawa nito. Kaya naman, alamin natin ang pananaw ni COMELEC Chairman George Erwin M. Garcia sa paksa ng halalan at kaugnayan nito sa ating kalayaan at demokrasya.
Kami po sa Commission on Elections ay nagpapahatid ng napakainit na pagbati sa sambayanang Pilipino sa araw po ng ating kalayaan. Kalayaan talaga namang ipinagtanggol ng dugo, pawis at buhay ng ating mga salinlahi ng ating po mga ninuno. At dahil dyan, dapat po natin itong pinoprotektahan at dapat lagi nating inaalagaan. Kami po sa Commission on Elections ay gumagawa ng lahat ng pamamaraan upang maging kaaya-aya ang ating pong pagboto sapagkat naniniwala po tayo na ang eleksyon ay napakataas na manifestasyon na tayo ay sadyang malayang bansa. At dahil po dyan, gagawin po namin ang lahat upang maprotektahan ang boto natin, upang ito ay maging katanggap-tanggap sa lahat at upang ito po ay mag- magiging refleksyon na kung paano tayo naghahalal ng tunay na leader ng ating bayan. Dahil po dyan, ang inyo pong Commission on Elections ay gumagawa ng mga pamamaraan kung saan ang modernisasyon patungkol sa halalan ay dapat nating pinapatupad nang hindi nasasakripisyo ang integridad ng halalan. Yan po ang commitment ng inyong Commission on Election. Yan po ang sinumpaan namin sa sambayanan. Magandang araw po sa inyong lahat.
Bilang paggalang sa mga Pilipinong nagbukas ng pinto sa ating kalayaan, dapat lang talaga pangalagaan ito. Big words, ika nga. Pero, paano pa talaga ginagawa ito? Abangan sa susunod na Lunes. Modernong pamamaraan upang mapangalagaan at maisulong ang ating kalayaan. Isang malaking pasasalamat para sa Intramuros Administration mula sa COMELEC Education and Information Department.